Wala namang makikita dito eh. Bumalik na lang kaya tayo.
Ang ganda ng forest!
Naka, bumalik na lang tayo kasi baka magalit si Lolo eh.
Punta tayo sa forest!
Wow! Ang dami! Ang dami talaga. Oh, ang ganda. Ay!
Ay, eh, sorry. Sino ka?
Sino ka?
Ako si Julian. Ikaw?
Ako si Eliana.
Eliana? Kakaiba yung pangalan mo ah. Weird.
Ah, oo. Sabi ni Lolo, kakaiba daw ako kaya raw ako espesyal.
Sabi naman ni Mami, lahat daw tayo espesyal. Gusto mo bang maglaro?
Maglaro?
Oo, tingnan mo tong laruan ko. I-share ko to sa'yo dahil kaibigan kita.
Kaibigan mo ko?
Ganyan ka ba talaga? Lahat na lang ng sinasabi ko, inuulit mo. Tara, laro na tayo. Doon tayo maglaro, oh. Uy, Eliana, tara na! Dali! Tara!
Your bags are really beautiful.
<laughs> Thank you.
Let me know, ah, kung may mga bagong collection na lalabas.
Sige, I'll, I'll give you a call. Promise yan. At saka padala na rin kita ng catalog.
Mm.
I have your address in our records.
Yes, that'll be great. Thank you, Isabel. Oh, bayaran ko muna to.
No problem. Sige.
Ay. Ay, teka.
Sige, kwentahin mo na yun.
Nakita mo ba si Julian?
Ah, hindi. Nandyan lang yon. Baka umiikot-ikot lang.
I know, but it's hard not to worry. Alam mo naman sa mga news ngayon, mga batang kinikidnap, I'm sure naiintindihan mo ang sinasabi ko, di ba? May mga anak ka rin?
Um, wala, Angie. Pero naiintindihan ko ang sinasabi mo. Alam ko yung pakiramdam ng mawala ng isang anak at alam ko rin kung gaano kahirap yan para sa isang ina.
Oh, anyway, hanapin ko muna si Julian, ha?
O sige, samahan kita. Halika.
Julian?
Tara, dito tayo magpipicture.
Ha?
Oh, basta post ka na lang.
Pose?
Yung smile, yung ngiti. Tulad nito, yan. Tapos ganyan. O kaya ganyan. Tapos ganyan.
Ganto?
Ganto. One, two, three. Ahas? Ahas! Ahas!
Julian! Ano nangyayari dito? Anong ginawa mo?
May ahas po.
Ano nangyari dito?
Ahas po sa likod niya.
Sino ka?